Hi, ako si Carlo Capati at ito ang third weekly vlog ko ng twenty twenty-four. Sinimulan kong ikwento ang linggong ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng aming pag-uwi dito mula sa work. Kasi 'di ba parang iba talaga ang feeling ng uwian kaysa sa, pa- sa papasok pa ng office. Di pa naman talaga ako uwi dyan eh. Nag- naglakad lang ako para magkaroon ng exercise. Nung Tuesday, wala namang special. Ang nangyari lamang ay laundry time! Nung Wednesday, nagkaroon ako ng pagkakataon na i-videoan itong train station na ginagawa sa tabi ng office sa TESDA, Guiguinto sa TESDA. Ito yung magiging train station dito. Ganda, no? Kapag natapos itong project na to, maraming commuters ang magiginhawaan kasi isa na ako doon, di na ako magmumotor. Sasakay na lang ako ng tren. Alam mo yung midweek pa lang, pagod na pagod ka na? <laughs> Ay, ganyan ako nung Wednesday na to. Shoutout pala sa'yo, Ma'am C J. Nakapagsabit ka na dyan.
Diretso na tayo region.
Nung Thursday, nakipagbunuan ako sa kasabay ng traffic dito sa papunta sa TESDA sa may Guiguinto. Grabe dito kasi, traffic na nga, di, singit ng singit, namatayan pa ako ng makina sa hindi ko <laughs> inaka, inaasahang pagkakataon. Tawa nga ako dyan eh.
Ha ha. Sa wakas, nakarating din ako. Yes, pre-order tayo ng Samsung.
At sa puntong ito, dito ko binudol ang sarili ko na bumili ng bagong cellphone.
Magkano yung total ko? Total savings, seventeen thousand. Totoo kaya ito? Hi! <laughs> Check out! Samsung S twenty-four. Five years na ako walang cellphone. Credit card, please! Yun na, nagtatanong na siya.
At ito naman yung oras na inisip ko, tama ba yung desisyon ko? Mahal tong cellphone na to. Masaya naman ako sa three five kong cellphone eh.
Bye-bye. Hanggang ngayon yung mga check engine nyo. Ito, under A B S na.
The best talaga ang magmotor tapos uwian na. Uh, sarap ng ganito. At nung Friday na, Friday, this Friday is a terrible day for me.
Masaya ka ba? Friday na.
Hindi, bukas pa lang yung Friday sa amin.
Ay, ganun ba? Oo.
Mm.
Oh. Ikaw, masaya ka?
Hindi, sa Sunday pa lang para hindi kita makikita.
Sa araw-araw na sumasabay ako sa mga umuuwi mula dito sa tao, eh parang naging therapy na sa akin ito na nag-e-enjoy ako na makita ang pag-uwi ng bawat isa. Kahit na hindi pa ako uuwi sa point dito.
Ay, nako. Kung pwede lang magsalita ng masama, ay nako, napakasama ng araw natin ngayong Friday. Kaya magbo-Burger King tayo. Ingat po.
Wala, sinabi ko lang sa sarili ko na bad day para bumili ako ng burger.
Ay nako, nakakaano talaga yung araw na to. Ibang klaseng Friday, buset. Uy, sign na para <laughs> magkanan na. Ay, gag, pwede. Ayoko na mag-work. Ito yung isa sa mga linggo na feeling ko napakapagod ko. Mabilis siyang natapos pero pagod na pagod ako. Like today, Friday, I don't feel like it's Friday. Ganyan talaga ang buhay, <laughs> auditor. Pag first quarter ng taon, talagang raragsain mo, lalagarin mo lahat. Sanayan na lang to. Mag-jogging sana ako, bukas na lang. Dito.
Grabe, eight thirty na pala. Meron ng konting multo dyan, nararamdaman ko na siya. Uy, sa wakas, Sabado na mga kaibigan. At ito na ang hinihintay ko, Sabado. Kaso dahil Sabado, papasok pa rin naman kami para sa bayan. Ha, fork this fork, fork this work. <laughs> Ay naku. At dahil sa araw-araw kong pagsabay ng pag-uwi ng mga kasama ko, natanong ko sa sarili ko, bakit kaya napakasarap ang oras ng uwian, no?
Thank you, thank you.
Noon hanggang ngayon, nung high school, nung, stu- nung estudyante pa ako, hanggang ngayon magtrabaho na ako. Napakasarap kapag uwian na. Sana laging uwian na lang, no?
Bye! Ingat kayo. Bye!
Isa sa mga goals ko ngayong taong ito is mag-jogging araw-araw para humaba ang iyong buhay. Mag-jogging at maglakad. Eto nung Sunday, kakatuwa yung storya ng linggong ito eh, ng Sunday na ito. Kasi na-invite ako sa, sa isang children's party ng kaibigan kong si Charis na umuwi from Canada. At ang nangyari, it turns out na ako lang palang mag-isa ang nagpunta sa mga in-invite niya na classmate namin nung high school. Kaya shoutout sa inyo. Hindi naman kayo nanonood dito. Pero nice meeting you again, Charis, kasi napakatagal na nating uh, mga apat na taon ka nang hindi kita nakita. And kaya shoutout sa iyo and happy birthday sa iyong anak na si Kylo. At dito na test yung pagiging adulting ko. Kasi mag-isa lang ako at wala akong kakilala sa mga kasama niya kasi mga close families and relatives pala ito. Pero wala akong kiber. Kiber-kiber ko lang. Wala akong pakialam kasi matanda na.
Very cute and lovable celebrant. I would love to invite everyone to stand up. Let us sing, everyone! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
So guys, kids, I'm back na sa sa ating magic show, mga mommies and daddies, and to all guests.
Alam nyo, itong linggong ito, napakadaming nangyari. Kasi sa sobrang daming pangyayari, parang lumipas lang siya, napakabilis. Ganito talaga yung realidad natin, ako bilang isang empleyado. Pero ka- kahit ganun pa man, kakayanin ko to. Ako si Carlo Capati, at dito na natapos ang linggong ito. So see you next week. Bye!